Paakyat na ng bundok. Oh.
Dito na rin pala, napunta na pala dito.
Ha? Eh di ko nga alam kung saan ang galing eh. Huwag na pong tumawid doon. Yan mga ka-farmer, napakyat ako kasi tingnan nyo, kahapon ko lang sinasabi, may nagsunog na naman doon. Yun ang problema. Ngayon, hindi tayo pwedeng magsunog ng alanganin. Dahil uh, yung grass fire, pwede naman magsunog kung safe na safe. Pero yung kunyari, tingnan nyo oh. Kalat na naman yan, gapang na yan doon. Silipin natin. Ang inaano kasi ng chuchay eh. Tapos yung damo pa nilang kakaunti na lang. Oh? Kalat. Nakapasok na yata sa poultry. Oh. Sana wag madamay itong sa likod. Kasi pag once tumawid yan, dire-diretso po yan. Yan oh, sinisilip ni na Puroy. Bihira. Ito nga oh. Gumapang din po agad oh. Tingnan nyo. Saglit lang daw. Grabe init ngayon. May thunderstorm advisory dito sa Pampanga. Sana po eh maulanan at para naman na medyo mabasa yung mga delikado. Sina Chuchay papasok yan. Ito binabantayan ni Puroy. Oh, bantay sila oh. Ay. Kahapon ko lang sinasabi ko. Kahit sigarilyo lang ako, delikado. Susunog na naman ang bundok. Ayan na, okay na yung ano. Itong uh, lechon mga farmer, ayan. Tapos dalawa mamayang hapon, si Niknik, tatawagan ko na lang kay Engineer Ocampo. Sina Chuchay! Oh, wala na. Patay na tayo. Aro? Lakas. Ay. Ha? Kaya nga eh. Eh, diretso na yan. Diretso na. Wala na yan. Diretso na yan dito. Wala. Asa kasi na Chuchay? Kailangan itabi na. Oh. Diretso na yan. Hmm. Ah, naglaro na naman ang apoy.
Hmm? Gagapang na po yan. Hmm. Ayan na yata yung ano, bumbero. Hmm. May nagsunog na naman. Gagapang yan. Ang problema, gagapang na po yan dito. Didiretso yan dito. Sa...
Wala pa yan kuya, ayun oh.
Ay, naman ganyan sila. Ayan na yung bumbero.
Yan, sige, sigurado yung bumbero na yan dun.
Hmm. Sino naman ang nagsunog na naman dyan? Saan ang galing?
Doon kuya, dyan sa loob dyan. Baka si Jun. Diyan lang. Diyan lang nadaan eh.
Ay, sige, thank you. Saan dadalhin yan? Manila pa yan. Okay, thank you. Oh, ayan na, oh. Hmm, ayan na. Nasaan na si Chuchay? Ito, nandito. Si Becky! Wala!
Kanina kuya oh.
Becky!
Nasa mga ilalim ng mangga dyan siguro.
Baka malit yung baka. Bagay, tatakbo naman yan. Ayan, oh. Ano na yan? Didiretso na yan dun pag hindi naagapan. Si Chuchay, oh. Sariwa yung kinakain. Chay. Ano, Chay? Nasunog na yung inaanuhan nyo. Wala na kayong... Nasaan si Becky?
Nandiyan ka na, baka dyan pumunta ako sa ilalim ng mangga.
Bagay tayo dito, hindi gagapang dahil tuyo yun dito. Walang, wala pong gagapangan. Yun doon. Yun doon sa anong... Becky! Ma! Ito, Becky. Ah, wala. Gagapang na po yan, mga farmer. Diretso yan. May bumbero na po dito. May bumbero na, kaya lang inuuna nila hindi dito. Eh, ang... Yan na, oh. Hmm.
Ano yung, yung, ano yung bombero? Ang problema po yun doon. Ayun no. Gumagapang na papunta doon sa manggahan, paakyat ng bundok.
Kuya.
Paakyat na ng bundok.
Dito, dito na rin pala, napunta na pala dito.
Oh. Ha? Eh di ko nga alam kung saan ang galing eh.
Ayun kanina dyan lang kuya.
Ayan na yung mga bombero.
Ayun na kuya, dito lang.
Ha?
Sa may gitna dyan.
Sino ang nagsunog?
Ewan ko kuya.
May nagsunog yan.
Kuya dyan.
Hindi naman yan mag-aano eh.
Pakunti lang dito nakikita namin. Parang may umuusok na naman dito, sabi ko kay ano. Kay parang June. Pops, nakita niya.
Hindi, pagka ganun, takbuhin nyo na dapat. Tingnan nyo.
Parang, punta kasi dun yung kuya eh.
Alam, nagagapang eh. Kaling ganun no, kay ano, dyan sa...
Kay, kay June. Kay June dyan, no?
Uh, hindi nila iniisip.
Yun yung nakikita namin eh.
Hindi nila iniisip yan.
Ano kuya? Kaya kami, no? Yung naka...
Wala, tatakbo na yan dun sa manggahan. Hanggang doon. Baka umakyat pa yan. Baka tumawid pa dun sa may. Baka madamay pa yun sa'yo.
Ito sa akin eh.
Oh, oh. Oh. Hmm. Oh, tingnan mo, oh. Oh. Hmm, nako, may pugad pa oh na ibon. Oh, kawawa naman.
Ito ka naman.
May pugad yun, no.
Hmm.
Ayaw niya iwan. Di na kaya ng bumbero yan. Parang ano lang, oh, hindi naman kakayanin ng isang bumbero yan eh.
Hindi. Hindi kaya. Dapat dito meron din eh. Kaya, dapat dito meron din bumbero.
Ha? Ito, grabe na. Yun dito, ang, dito ang kailangan ingatan.
Dito yung maingat dapat.
Ayan, oh. Ayan, mga ka-farmer, di na tayo nakapag-intro kanina. <laughs> Dahil hindi magandang buhay ito. Dapat hindi nila, ano, dito daw po nag-umpisa eh, sabi nila Kongkong. Tapos gumapang. Sana hindi na makatawid doon. Kasi ayan po, oh. Pagka, ay nako, grabe oh. Green na green po yan. Nasaan kaya si Becky? Ba? Si Becky ang inaalala ko. Sana wag na pong tumawid dito dahil ito yung, yan pa naman yung nagigracean nila ng damo na may mga sariwa pang damo dyan sa eh, ano na yan. Wala na. Oh, papasakatin na lang tayo. Si Becky nasaan? Becky ang inaalala ko eh. Baka matrap doon sa ano, baka umabot dyan, matrap. Wala pa naman tali yun. Sa bagay, yun naman ang maganda, walang tali. Sana ma-stop na dito. Sana hanggang dito na lang. Sana hindi na gumapang doon. <sighs> Ah. Yung bumbero, naandyan na. Kaya lang, hindi din naman po kaya niya yan eh.
Grabe oh. Hmm. Hmm. Gumapang. Isipin niyo, paano nakatawid? Ah, paano nakatawid? Yun ang tanong. Isipin niyo, nakatawid. Paano kaya nakatawid? Grabe. Saan kaya si Becky? Becky! Sana uminto na dito lang. Huwag na pong tumawid doon. Oh, oh. Mukhang gagapang eh. Ayan, oh. Hmm? Hmm. Nasaan kaya si Becky? Si Becky ang visit na Becky to. Hindi lum lumapit sa na. Ay, pagapang na doon. Ayan na, oh. Delikado pagka tumawid dito. Ayan, oh. Tingnan niyo po yun. Pag yan, sunog yan lahat ng mga mangga na yan. Madadali lahat yan. Sino kayang magaling na naman nagsiga dyan na ano? Kakapost lang ni Kap, save Arayat, sabi niya. Ano si Becky Nurse? Hanap ko si Becky mga kafarmer. Si Becky ang baka mamaya ay natusta na siya. Saan kaya yon? Bruhang yon. Wala namang tali yon eh.
Nandito lang daw kanina. Sana hindi na gumapang. May palang mangga rito ah. <sighs> Ano beke na to? Oh, ito oh, sinasabi ko oh. Dry na dry po dito. Pagka nakarating dito yan, tapos ang mga sampalok. Wala ah. Nandun sa may kay Puroy. Nandun daw sabi ni Rambo sa may kay Puroy. Ayun. Oh, basta importante safe siya. Wala naman tali yun eh. Oh, ayun. Oh, ayun, sabi ko kay Nikki, magtiyaga-tiyaga na lang muna sa pagkain, Chuchay. Ayan oh. Yung uh, fresh na sinakati na ano, damo. Ayan oh. Ayun, papunta na po doon yung apoy. Pagka nakatawid yan dyan, nako, wag naman sana. Ah, may nagbabantay naman yata. Ang problema nung panglaban mo, wala ka namang tubig. <laughs> Sana umulan kasi may thunderstorm advisory po tayo. Pampanga. Sana isang malakas lang na buhos. So, malaking bagay po yun sa bundok na kailangan natin maprotektahan dahil uh, wala eh. Minsan yung iba hirap na lang po magsalita eh. Pero yung iba po kasi talaga nagsusunog sila para malinis po yung paligid, yung tataniman nila. Pero ingat lang po sana tayo kasi ano eh, kawawa ang ano, bundok. Lalo na ngayon, El Nino, alam niyo naman po yung init, grabe. Eh, mahirap nang kontrolin pag naandyan na yan. Kailan, kamakailan lang nasunog yung sa may baliti. O ngayon naman dito. Lalaman natin yan kung masusunog po itong manggahan na to. Kasi tuyong-tuyo talaga eh. Nandun na yung, nandun na yung usok oh. Ibig sabihin nakagapang na dun. Hmm.
Ang prinotektahan nila yun dito, yung poultry, kasi lumapit po yung apoy doon sa poultry na eh. Si Becky ang ano ah, tumago na. Ito kasi si Chuchay nakatali. Eh, tumago na yun doon sa lilim siguro. Sana wag naman kumalat. Kahapon ko lang sinasabi nakako yung ito ay delikado. Isang sigarilyo lang, kayang uh, sunugin na yan. Mag-spark lang ng konti. Ay, dire-diretso na. Ah, dito yung mga bumbero eh. Ayan ah. Wala nang tubig mga ka-farmer. Ayan, naapula na nila yung dito. Um, ang problema yun doon. Hmm. Ba, sunog yata yung poultry ah. Oh. Ah, pati pa na doon, gumapang. Yung poultry nasusunog na. Ayun na oh. Ayun, gumapang na hanggang doon. Na nadali na din po yung poultry pala, yung likod. Oh. Ayun, naandun din yung isang bombero. Buti na lang. Kung hindi, dali tong poultry. Ayun na oh. Oh, yung sinasabi ko mga ka-farmer oh. Kahit ganyan lang kaliit, gagapangin yan. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Wala pa naman tayong hose. Maikli din lang ang hose natin. Pero hanggang dyan na lang yan. Mukhang madadali ang ano. Mukhang madadali yung yung likod. Papunta doon. Hanggang dyan na lang yan. Yung dito okay na tayo. Hindi na yan kakalat.
Wala na, yung bumbero, ubos na yung ano nila. Ubos na yung tubig. Ay, ilang buwan pang titiisin natin. Baka sa init na po ng mundo. Nakakatakot talaga. Tinanong ka kung anong taon gusto mong mabuhay. Puro gera naman yung <laughs> binalikan mo. Ay. Nasaan na si Becky? Si Becky ang inaalala ko sa bagay. Sabi ko nga wala naman tali yun. Sana okay na dito. Sana hindi na po makatawid doon. Hmm. Dahil ito, delikado. Hanggang Kinapuroy. Ay, nako. Oh, ayan mga ka-farmer, muntik na tayo masunugan ng yung likod ng farm. Ayan. Sana po ay hindi na kumalat. Pero tingin ko okay na yan. At hoping na mamaya sana umulan. Ayos si Becky oh. Ang bihirang Becky ito. Ayun oh. Oh. Becky! Ayan, andun si Becky mga ka-farmer. Tinatawag ko ba ang, ang ano kasi may alam ko nakabakod yan eh. Baka oh, baka yung daanan di na siya makadaan dahil may ano na, may apoy. Hmm. Sana po ay hindi na kumalat itong anong ito. Sana po ay okay na. Pero malaki-laki din sunog ah. Yung dulo po ng poultry na dali. Yung pinakakanto doon kasi nasunog, nagkasunog din doon sa dulo. Gumapang din po doon kasi ano na yun eh. Ano na, ah, talahib na. Puro talahiban na. Eh, siyempre, ano na, tuyo na po yung mga talahib. Oh.
Ayan, at least safe po si Becky at uh, yung kanilang ano, okay naman. Hindi naman po gaano nadama yung kanilang lugar. Ay, so ayan, stay safe at please mga kababayan, wag po muna tayong magsusunog ang mga area natin. Delikado, baka po masunog ang buong bundok. Ayan. Ingat po tayo.